Hi mga Chongvlogs guys, nandito tayo sa Makati Glorietta. So ayan, tara, samahan niyo ako. Guys, nandito tayo sa Aldo Makati. Aldo Barbie, Barbie Aldo. Ayan. Ito yung mga ano nila. Maganda. Dami nating mapapasyalan dito, guys. Kung tapos na tayo sa kabundukan, nandito naman tayo sa syudad. Nakapamasyal sa syudad. <laughs> Dito tayo sa Body Shop. Ito yung mga ano nila, guys. Daming pwedeng bilhin dito. Yan, mga herbal. Panghaplos-haplos. Ay, mga moringa. Pink, British Rose. Ayan. Satsuma. Moringa. Moringa is ano yan guys, malunggay. Ayan. Ayan. Ganda. Dito tayo ngayon sa bench. Yan, maano to na brand dito sa Pilipinas. Yan, bench tayo ngayon. Dami rin nilang ano dito sa bench. So, itong lugar natin guys, Glorietta 2. Malapit lang sa hotel na pinag-stayhan namin dito sa Holiday Inn. So, maglakad-lakad ka na lang, pasyal-pasyal, kahit walang pera. Ayan, at least malapit na. Hindi ka pa maiinitan dahil ano, tuloy-tuloy na yung ano niya, yung mga kahit saan ka pupunta. Punta ka ng SM, marami ng mall dito. So, hindi ka na mahirapan. Pagbaba na. Hindi ka na sasakay-sakay pa. Ayan, tipid din sa pamasahe. <laughs> Okay, and time. Is din dito sa Philippines. Tapos, itong mga cake. Sarap ng cake dito. Aroy. Ayan. Dito kami kumain kagabi guys. Nilibre kami ng friendship namin. So, ayan, masarap din dito. Parang lutong bahay, mga kare-kare, mga isda. Dito tayo guys, sa kainan na to dahil parang masarap yung ano nila. Mga varieties. Ayan.
Patient. Ayan, guys. So guys, ang order natin ngayon is noodles. Ayan. Bali malaking bowl din. Alright. So, magpakasawa tayo ng noodles dito ngayon. Ayan. Bali, 15 minutes pala yung pag-antay kami, guys. Ito pala ang order natin ngayon, guys. Ayan. Anong ano to? Shrimp.
Shrimps and wonton.
Ito naman, beef.
Shrimps and wonton.
Shrimp wonton yung isa.
Soup.
Sa akin naman, beef. Ayan, kainan na. Cute nila, guys. So guys, tapos na tayo. Busog na. Sarap ng noodles. So ayan, pauwi na kami sa hotel. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye-bye. Lagi natin tatandaan na habang may buhay, may pag-asa. See you, bye-bye.